Mahilig ka ba maglaro? Or hobby mo ba maglaro ng games online? Pero hindi mo alam kung paano kumita? Well, tuturuan kita kung paano. So patapusin mo yung video na ito kasi isi-share ko sa'yo kung paano ka kumita ng 3,000 per week sa paglalaro lang ng games. And don't worry, hindi ito sugal. In short, wala itong puhunan. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, paano ba? So actually guys, gagamitin natin, okay, yung app na Busgogogo, okay? Libre lang ito mag-register. Paano? I-click mo lang yung link sa description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa page na to. So, i-click lang yung ang aking code or i-download mo siya, okay? So, once na download mo na is mag-register ka gamit yung Gmail mo. Once naka-register ka na, open mo lang yung app, okay? So, paano ito laruin? So guys, dito, is pasasakay mo lang yung mga same color, okay, ng mga tao sa same color na bus, okay? So, paano mag-umpisa? I-click mo lang yung adventure, okay? So, dito guys, meron kang task, okay? First is yung daily task, okay? Sa daily task, dyan makikita mo yung task na dapat mo gawin para makaipon ka ng coins. So, yung mga coins na ipon mo dito, ma-accumulate yan, okay? Punta ka sa achievements, okay? Dyan mo makikita yung accumulation na ginagawa mo daily task, which is, pwede ka dyan kumita ng diamonds, okay? At saka coins, okay? Now, next, dito sa race, okay? Kung makita mo sa race dyan, actually dyan yung sekreto kung paano ka kumita ng 6,000 every 3 days, okay? So, pwede ka dyan din kumita ng 12,000 every 1 month or 10 season, okay? So, dyan guys, makikita mo may mga rules kung paano ka mag-ipon ng rockets. Equivalent yan ng coins na matatanggap mo, okay? So, sa taas ng race, actually guys, kapag na-click mo yan, pwede ka dyan mag-ipon ng medals, okay, para kumita ng worth 11,000. So, dyan guys, makikita mo, meron din rules kung paano ka makakuha ng medals, okay? And lastly, this is optional para kumita, which is mag-invite ka, okay? So, paano mag-invite? I-click mo lang yung icon na to, tapos i-click mo yung invite, tapos kunin mo yung link, tapos share mo sa friends mo na gusto din kumita habang naglalaro, okay? Now, the question is, paano ba mag-withdraw? So guys, pwede ka maka-withdraw through Lazada, Maya, okay, GCash, or GrabPay, okay? Sa coins naman, pwede ka dyan mag-withdraw, okay, 1,000, 2,000, or 3,000. Now, sa diamonds naman, kahit piso guys, pwede ka dyan mag-withdraw via Lazada. Pero kung gusto mo naman mag-withdraw sa GCash, Maya, or GrabPay, nasa minimum 100 peso. So, kung meron ka pang mga tanungan regarding sa mga tips and tricks, just comment down below. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.